Hello guys, magandang araw sa inyo lahat. So matagal-tagal na rin ano na hindi nyo nakita tong mukha ko na nag-upload ng video. So na-busy tayo sa trabaho. So ngayon ipe-flex ko lang yung bagong Lipo4 battery na lumalabas sa market ngayon. So sa Shopee. Ito yung si Humsienk. So malabas na sa 5,000 plus lang ano. So worth it nga ba to na bibili ninyo? So nag-crop lang ako ng isang maliit na video clip. Siguro familiar na sa inyo to si Solar Miner ano. Ano, konting-konti lang kung ano yung naging final comment niya dito sa kay Humsienk. So panoorin mo natin itong clip niya and then kayo na ang mag-decide ano kung worth it nga ba ito talagang bilhin.
Ito, natin. Kaya konti yung nakuha natin kasi hindi nga balance. Nalagyan natin ng load. I-check ulit natin kung ilang watt hours yung makukuha natin. Titingnan natin yung power losses sa inverter. Dito, yung kung ano lang yung lumalabas papunta sa load natin. Ito, 920. Gagamitin nyo lang yung battery nyo. 13.8, 13.4. Okay na yun. Ayan, nag-discharge na. Ayan, tapos na yung capacity testing at ang capacity na nakuha natin ay same lang din nung kanina. Eto, tingnan nyo, 85.5 ampere hour din yung nakuha natin. So twice na natin ginawa, magkaibang pang test. Pareho yung nakuha natin, 85 ampere hour. Yun ay nung nilagyan natin ng active balancer. Nung wala pang active balancer, 75 ampere hour lang yung nakuha natin. So, hindi ganun kaganda.
So ayun, napanood nyo na. So kayo na ang bahalang mag-judge kung worth it pa bang bilhin niyang Humsienk na yan ano. So talagang pagmura eh alam na. So kaya ako gamit ko eh Gentai. So marami naman kayo pagpipilian eh. Meron naman tayo diyang CST, meron naman tayo diyang Gentai battery. So marami pang iba na pagpipilian. So sa ngayon, yun lang muna. Ingat lahat ang mga kaibigan natin dyan. Sana nakatulong ang ating short review para sa battery nito. Mag-iingat ano, sa pagbili-bili ng mga murang baterya. Lalo sa panahon ngayon talagang mahirap magtiwala.